Sumahod na nga pala si Papa Tampi. Kaya naman binigyan niya ako ng budget. Ito nga pala ang aking mga pinamili. Ngayong araw nga pala, ipapasok na ako. Sira nga pala yung mga sasakyan ni Papa Tampi. Lalong-lalo nga pala si Reddy. Battery nga pala ang nasira dito. Bali nga pala, hindi na kaya ayusin ni Papa Tampi yan. Dito nga pala, umalis na sila. Dahil nga pala, pupunta sila sa bangko upang mag-over the counter. Kaya naman, sumakay na lang sila sa tricycle. Buti na lamang ay sahod ni Papa Tampi ngayon. Kaya naman, mapapagawa niya si Reddy. After that nga pala, ay nandito na sila. Kitang-kita nga pala sa mukha ni Papa Tampi na sobrang saya niya. Dito nga pala, ay nakauwi na sila. Nagbilang nga rin pala sila ng pera. Bali nga pala, ay mabilis lang namin niyang maubos. Mag-iimbis nga pala si Papa Tampi na manggamit sa bahay. Sobrang saya nga pala dito ni Papa Tampi. Dahil first time niya magkaroon ng gantong kalaking pera. Oras na nga pala para sunduin ako. Buti na lamang nakahiram siya ng e-bike. Pagkita ko nga pala kay Papa Tampi, sobrang saya ko. Dahil kitang-kita ko sa kanyang pagmumukha na may sahod na. Excited na ako ba? Pagkarating nga pala sa amin, ay agad akong tumakbo. Tinignan ko nga rin pala yung pink na tsunami. Sobrang saya ko nga pala dahil nandito na. Kaya naman, in-unbox ko na. Grabe mga ka-Don David, ang ganda talaga. Pagpasensya nga pala sa mga nag-request. Kulay pink talaga ang aking napili. Small na nga rin pala ito. Kaya naman sobrang saya ko dahil maabot ko na ito. Excited na nga pala ako ipabuo ito. Kahit magagabi na nga pala. Binigyan pa nga ako dito ni Papa Tampi ng pera. Pinilit ko nga pala dito si Papa Tampi at si Mama Tampi. Buti ay pumayag sila. Kahit sobrang busy nila. Ako naman ay nagbike na.
Magdidilim na, sana umabot kami sa paggawaan mga katampi. So parang malapit na malobad tong e-bike. Ay.
Open pa? Open pa, pre. Open pa.
Yes. Ay, nag-video pala tayo doon.
Ano ba?
Pinupok mo nga yung bike niya eh. Oy, tumuwid naman. Oy, pumayag siya.
Meron nga pala sa akin dito nakakilala, kaya naman shoutout sa kanila. Pinasok na nga pala dito ni Tropa sa loob. Umpisa na nga rin pala ito.
So itong may mga katampi, gagawin ko road bike yan guys. Ayan. Para masama ko si Don David sa kanyang pagbabike.
Meron nga pala sa akin dito nagbenta ng seat post. Carbon na nga pala ito. Dito nga pala ay nakauwi na kami. Kaya naman gagamitin ko na ito. Kaya mga ka-David, magandang umaga nga pala sa inyo. Gagamitin ko na ang aking bagong bike. Tapos mga ka-David, mas maganda nga pala. Suotin ko yung pinadala ni Katono, yung ano, skid na kulay pink. Dito nga pala, nagsuot na ako ng paborito kong damit. Ito wala.
Sa mga Don David, mas maganda ka pala palitan natin yung crankset nito. Shoutout nga po pala kay Clifford Tan and Velocipede. Shoutout po sa kanila. Paalam na. Grrrr.